Alright, good morning mga ka-agri. Ayan, so for the meantime po ngayon ay nagsalang po tayo ng ating breeder. At sa background maingay yung mga alaga natin. Naglagay po tayo mga ka-agri ng mga takip sa gilid, mga tarpaulin po, para hindi po masyadong mahanginan yung ating mga alaga. Ayan, so sa first pen natin mga ka-agri, yan po yung ating, this is Larry Romero Gray mga ka-agri. Ayan, paparisan po natin ito ng pile. Ayan, so medyo maganda po yung record nito. Pasensya na po kung late tayo. Kakaayos lang po nito mga ka-agri kasi ito po ay nagiba ng ating bagyo. Ayan. At yung pangalawa pong pen natin, this is a Golden Boy from Red Game Farm po. F1 po ito. Shout out po kay Triple JN, Joven Ichimani, boss. At yung kapares niya po ay isang Bruce Barnett sweater. Ayan. So, bali straight bred tayo mga ka-agri. Ayan. Okay. Next in line natin mga ka-agri ay <clears throat> Bruce Barnett pa rin po siya. Ayan. Straight bred po. At yung ating naman nandito ay yung ating Larry Romero. Ayan. Yung ating Raptor mga ka-agri. Ayan. So, the rest po mamaya. Ayan. Ilalagay po na yung ating mga babae po. Ayan. Babaeng mga manok po no, mga ka-agri. Hindi po babaeng tao ha. Mahirap yan. Malas yan sa sabong mga ka-agri. Lalo sa pag-breeder tayo. So gumamit lang po ako dito mga ka-agri ng mga recycled na tarpaulin. I mean reuse po. Yung ginagamit ko po ito sa school. Pagkatapos po ng event, hinihingi po natin. Ayan. At yung mga alaga natin nasa gilid. Paggabi po mga ka-agri, nakawala yan. Ayan. Pag umaga, nilalagay natin dyan kasi pinaglalaroan yung mga manok mga ka-agri. Ayan. So, <clears throat> kami po ay nakasurvive pa lang bago po itong lagay na ulit dahil sa Bagyong Kristine. Shout out po sa mga kaibigan natin ng mga backyard na the same time po ay nawalan po ng mga alagang manok diyan po sa parting CamSur. Shout out po mga ka-backyard, ka-agri. Ramdam po natin dito sa Albay yung lakas ng Bagyong Kristine. At kung yung titingnan mga ka-agri, yung ating munting backyard, ayan. Nagsilaglagan po yung dahon ng mga niyog mga ka-agri. Palapa, ano po. But for the meantime, okay naman po. Hindi ko in-expect mga ka-agri na malakas ho yung hangin. Signal number 2 lang siya. So, ayan. Yung pito ho natin mga ka-agri ay Kinuha ho na ng buyer natin. Dinala po ng Sorsogon at ilalaban po ng December. At yung mga nandito po, yung mga bagong sibol po natin mga ka-agri, yung mga pumpkin, ayan mga ka-agri. Yan, mga pumpkin po natin. Yan po ay mga, this is turning 6 months mga ka-agri. Ayan, lapitan natin yung pumpkin natin. Ayan. Pumpkin sweater po ito. Ang tatay po is Larry Romero. Ayan. Tapos yung pile naman po, ayun, nandun doon. Pumupupog yung ating pile sweater. Ang nanay po ay pile hatch. Shout out po kay Jonathan Bibon. Ito po ay cross po doon sa ating Larry Romero na sweater. Ayan, so you will notice mga ka-agri, ayan. Pagalawin natin. Ayun. Yan po yung ating pile sweater mga ka-agri. Ayan. Lumabas siya. Medyo mayabang. At yung iba po, nandito, mga sweater at saka mga hats po. Ayan. Ayan, medyo magulang na yan, mga ka-agri. Ito yung isa na ating F1 ng ating Larry Romero, mga ka-agri. Ayan. Medyo mayabang na rin, pero batang-bata po ito mga ka-agri. Ayan, 6 pa 7 months po ito. Ayan, yung iba po, nandito. Bakante na yung iba. Ayan. Ito naman po yung ating hennie. Tapos nagsiga ho tayo sa gilid kasi talaga ho mga ka-agri na tinamaan po talaga tayo. Ayan. So, maraming salamat ho mga ka-agri. Pasensya na po kung hindi tayo nakakapag-update dahil po ay talagang hanggang ngayon po ay naglilinis pa rin tayo mga ka-agri ng ating munting backyard. So, aalisin pa po natin yung mga dahon. Ayan, you will notice po. Kaso hindi ko lang po muna inaalis dahil malakas pa rin po mga ka-agri yung habagat. So, pag inalis mo, ang ibabalik sa'yo doble or triple ng mga dahon na nagsisiliparan. Ayan mga ka-agri. Ayan. Tapos po, yung iba, may apat tayong nire-ready dito. Ayan, ito po mga ka-agri. One time winner natin na Larry Romero ang nanay, I mean po, Larry Romero Gray. Ayan. Yung nanay po is Mel Sims Black. Ayan. Jun Mendoza po yung nanay. Ayan. Ayun. So, medyo madumi ho mga ka-agri. Pasensya na. At sinisikap naman ho natin na ibalik ito ulit sa linis, sa ayos. Kaya lang wala ho tayong makuha na nagtatrabaho dahil po busy rin po mga ka-agri sa kanilang kani-kaniyang bahay. Kaya, ayan. So, shout out yung white hats natin. This is ano, Galing kay Castro Breeder. Ayan, yung mga iba po nandito. Ayan. Yung pile po nandiyan dyan. Naman po ay gray. Larry Romero, cross po yan sa Mel Sims Black po. Ayan. At yung iba nandito mga ka-agri. Ayan. So, sa muli po mga ka-agri, maraming maraming salamat. Shout out sa ating Gilmore. Ayan. Ayan. Shout out po mga ka-agri. Patigas na yung kanyang balahibo. So, maraming maraming salamat po mga ka-agri. Naway mag-ingat po tayo. Maraming maraming salamat. Momo, chup chup.